Ayan na naman. Sumisigaw na naman tayo. Humihingi na naman tayo ng tulong sa ating Panginoon, sa ating Diyos. Umiiyak na naman tayo. Panginoon, tulungan niyo po kami. Iligtas niyo po kami. Ayan na nga. Binigay na nga ng Panginoon. Andyan na nga sa harapan niyo. Ayaw niyo lang maniwala at ayaw niyo lang tanggapin. Matagal na po yan. Binigay ni Jesus ang solusyon sa ating mga problema. Pinadala niya na ang kanyang nag-iisang anak na si Jesus para ligtasin tayo. Kaya lang ayaw niyong maniwala. Kaya lang ayaw niyong tanggapin ang ibinigay na libreng kaligtasan para sa ating lahat. Di ba? Ibang-iba po ang buhay ng mga taong walang Kristo sa puso nila. Kasi pagdating ng bagyo, pagdating ng baha, pagdating ng problema, agad-agad ay natatakot sila, nag-aalala sila kasi hindi nila alam, walang kasiguruhan ang buhay nila. Hindi katulad ng mga Kristiyano, hindi katulad ng mga buhay namin na may Jesus, may Panginoon sa puso namin. Kasi kahit may apoy, may bagyo, may baha, alam namin na hindi kami pababayaan ng Panginoon. Oo, sabihin na natin, nasasaktan din kami. Pero alam namin na sa lahat ng ito ay may purpose, may plano po ang Panginoon sa buhay namin. Kaya po, mga kapatid, mga kaibigan, sa halip na umiyak na naman tayo ulit, sumigaw na naman tayo ulit, humingi na naman tayo ulit ng tulong, di ba parang hindi na po nakakatuwa. Nakakalungkot na pong isipin na andyan na sa ating harapan ang solusyon sa lahat ng ating mga problema, hindi lang natin tinatanggap. Kaya ano po ang nararapat natin gawin? Maniwala na po tayo sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Maniwala na po tayo na si Jesus ang ipinadalang solusyon para sa ating kaligtasan. At ano po ang nararapat natin gawin? Maniwala at tanggapin natin si Jesus bilang ating Panginoon at tagapagligtas. O, ayan na, di ba? Panginoon at tagapagligtas.
Mabuti na lang po at hindi tao na kagaya natin ang ating Panginoon. Na, di ba kay, kung siguro tao siya na katulad lang natin, sa halip na maawa, tiyak magagalit siya sa atin. Pag tuwing may problema lang tayo, lalapit sa Kanya. Tuwing may baha lang tayo, tatawag sa pangalan niya. Di ba? Ano ba tayo? Niloloko natin ng Panginoon? Hindi naman ganyan klase na Diyos ang ating sinusunod, sinasamba. Kung magmahal siya, totoo. Diba? Kung magmahal siya, ay tunay. Kaya huwag naman natin siyang lokohin. Kapag masaya ang buhay, walang bagyo, andun tayo nabubuhay para sa mundo. Hindi man lang natin siya iniisip. Wala man lang tayong panahon para magbasa ng Biblia, makinig ng kanyang salita. Kasi andun tayo, party dito, andun pera ang habol. Pero pag may baha, may problema, ayan na. Umiiyak na tayo, sumisigaw na tayo, lumuluhod na tayo, humihingi ng tulong para iligtas tayo. Pero hindi ba katangahan yan? Andyan na nga, hindi lang kayo naniniwala at hindi nyo lang tinatanggap. Kaya sa halip na gawin natin yan, ano bang nararapat na gawin? Maniwala tayo kay Jesus at tanggapin siya bilang ating tagapagligtas. Ngayon na po. Diba? Kung hindi niyo pa narinig ang salita ng Panginoon, maraming beses na inuulit-ulit. Hindi natin alam kung ano ang mangyayari mamaya, ano ang mangyayari bukas. Siguro andito pa tayo ngayon, nabubuhay pa. Hindi natin alam, mamaya o kaya bukas, wala na tayo. Huli na ang lahat. Wala nang kwenta, wala nang silbi. At ano pang iyak ang gawin natin? Ano pang sigaw ang gawin natin? Huli na po ang lahat. Kaya mga kapatid, mga kaibigan, ngayon na po ang tamang panahon para maniwala at tanggapin si Hesu Kristo sa ating mga puso at sa ating mga buhay. Lilipas din ang bagyo, di ba? Lilipas din ang mga pagsubok ng buhay natin.
Pero alam natin na may susunod. Alam natin na may darating pa. Huwag na nating lokohin ang Panginoon ng at- ating mga sarili. Kailangan natin si Jesus sa buhay natin. At ayan na nga, ibinigay na nga ng Panginoon, andyan na sa harapan natin. Maniwala lang po tayo at tanggapin natin ang libreng regalo na ibinigay na ng Panginoon para sa atin, para sa ating kaligtasan. Maniwala at tanggapin si Jesus sa buhay natin. Yan po ang paalala para sa ating lahat.